Katapo sila sang Supreme Student Government sa Bacolod City National High School nga nagpabaskog sang tikang kontra sa single-use plastic. Sa lamharon nila nga edad, napahaganhagan man nila ang epekto sang microplastic sa palibot kag sa ikayong lawas. Aton sila kilalahon sa sining episode sang Baganihan. Ang plastic pollution isa sa mga nagapanguna nga environmental problem nga makit-an sa mga developing countries na lakip na diri ang Pilipinas. Masami makit-an ang sagbot nga plastic sa palibot, ilabi na sa baybay. Ang throwaway culture o kon ang wala sapayan nga paghaboy sang basura isa sa mga kabangdanan kung ngaa nagalabot man sa kwarenta porsyento ang kadamuon sang single-use plastic sa kalibutan sandig man sa mga pagtuon. Gani sang twenty eighteen, ginsuguran sang katapo sang Supreme Student Government sa Bacolod City National High School ang pagpatuman sang no single-use plastic policy sa sulod sang school campus. Suno sa grade ten teacher nga advisor sang student organization nga si Aris Jasper Duatin, nagsugod sila sa pag-engganyo sa mga estudyante nga magdala sang kaugalingon nga mga water tumbler kag mga flask agud nga mapaiway ang paggamit sang plastic cups.
Mga challenges pa kita wherein uh, some are still resistant to this uh, program, to this policy.
Mhm.
However, uh, but right now, uh, but, but well, I can say that the majority is, uh, well, are, are cooperating to this endeavor.
Ah. Dako ng changes, kumbaga.
Yes, kay syempre, uh, di ba la, nang, I, I think everyone, the, the, Gen, the Gen Z students are really aware what climate change is all about. And uh, it's brought about by the carbon emissions to the environment and, uh, of course, our the <clears throat> the increasing number of the plastic waste.
Mhm. Sa school cafeteria kag food court, makita man ang mga puyo nga among alternatibo nga container kag bulutangan sa mga ginabaligya nga pagkaon. Mga washable cups man ang masami ginagamit sa mga kabataan sa pagbakal sa mga ilimnon nga tubig kag juice. Still.
Well, kasi syempre, there's a transition mo nga, kabudlay sa transition, bala, like, syempre, plastic kita tanan, tanan ta nga, nga ano, ang ato lifestyle, it's all about ano, plastic gid, ang ginagapanggamit ang plastic tanan.
Mhm. Mhm. Plastic.
So, nag-transition kita sa ini nga lifestyle.
Oo.
Uh, we have students uh, buying foods outside. Like for example, every every lunchtime, magwa sila, then they will they will buy iced coffee, they will buy milk tea.
Mm.
Syempre mga Gen Z, mga kabataan, amo nang fad subong when it comes to food.
Ah, oo, oo. Ang cups. Oo. Mhm.
So magwa sila, then sometimes um Amo lang, amo lang ginamon dilemma, no? They will bring those uh, plastic inside, but of course we have informed the guard already that uh, those are not allowed.
Ah. Ah. Nga hindi. Ah, wala na ginapasulod.
Okay, yes, because uh, our goal, that's why we have the no, no plastic policy, because the goal is to lessen the plastic waste.
Hmm. Ah. Ang plastic.
The
Ang estudyante nga si Chelsea Marie Mapalo natingala pa sang maabtan ang amo nga kultura sa iya pag-eskwela sa amo nga high school. Hasta nga sang ulihi, nadala niya na sa ila puloy-an ang kampanya kontra sa single-use plastic.
I will admit nga damo to reklamo. Ano na yung kabudlay dalon? But as time goes by, sir, we realize that it's naging habit na lang siya, sir.
Ah, oo. Mm.
It's like routine nga. It's like a bag mo bala, sir, nga. Okay, hindi ka kalakat kung di mo madala ang tumbler mo.
Mm. Tumblers, correct. Si Chelsea amo karon ang nagaserbe nga Special Project Coordinator sang Supreme Student Government sang eskwelahan. Upod sa iyang mga kaupdanan, ila man ginapasanyog pa ang mga tikang kontra sa plastic, ilabi na ang mapahaganhagan ng epekto sang microplastic sa palibot kag ikaayong lawas. Ang microplastic magagmay nga plastic particles nga sarang maglabot sa mga water pipelines kag maglapta sa hangin nga sarang mahaklo sang tawo. Nagakadto man ini sa mga baybay nga sarang makaon sa mga isda kag iban pa nga mga kasapatan.
Hindi lang ma-start gid, sir, sa within nga gustuhon gid dapat namon, sir, nga i-save ni not just kay kami, sir, ang mabilin as a Gen Z, kami di ang mabilin sa diri nga kalibutan.
Mm.
So we need to make the student realize also, sir, nga na kita ang makinahanglan sang kalibutan, hindi la dapat kita ang mabulig diri, kay kita ang mabilin diri.
Mm.
Kag kam, ah, kami gid bala, sir, naka-experience sang global warming gid nga ginatawag, sir, kay kami di mabilin.
Mm.
Daw kung hindi ta pag-alagaan subong, matanga gid kami sa ulihi.
Suno sa school principal nga si Richard Hilangre, makabig nga talaklaro ng kampanya kontra sa plastik. Pero labi niya nga ginakalipay nga sa likod sang kampanya ang mga pamatan-on ukon mga Gen Z nga karon nagapanguna sa tikang agud mapangapinan ang palibot, ilabi na ang dunang manggad.
Di kung kisa gina-judge pala sila nga daw kapawala, daw gadget-gadget lang, pungko, ng surf sa internet, daw hambalon mo kung isa gapati, kung isa wala man. Kung hindi gali, no, kay ang kabataan, ah daw nga siling mo daw wala siya kapamati, kung gina-internalize siya. So amo na ako naobserbaran sa mga millennials nga ti- eh, kitay ang mga perennials, damo ta subong problema pa sa society, meaning wala gid man ta mag-successful ah, advocate, no? So amo nang hambal ni Jose Rizal nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan, ti sila naman ni aton nga papadayunon sang amo na nga mga advocacy para sa society, para sa environment.
Ginalauman ni Hilangre nga sa pagpanguna sang student government mapasanyog pa ang nasugdan nga adbokasiya halin sa eskwelahan kag sa iban pa nga institusyon.
We will advocate sa aton nga mga eskwelahan sang no to single-use plastic.
So sometimes we would say nga daw uphill battle ini siya kay wala pa man gindilian ang mga companies mo produce plastics. Pero we will uh, instill that among our students ang habit forming for taking care of the environment.
Sang twenty eleven, napasar sang Konseho sang Bacolod City Local Government ang City Ordinance five sixty-two na naga-regulate sa paggamit kag pagbaligya sang plastic bags. Kabahin man ini sang tikang sang syudad agud mapabaskog ang kampanya kontra man sa single-use plastic. Ini karon ang ginalauman sang katapo sang Supreme Student Government nga liwat nga strikto nga mapatuman agud man malabot ang tinutuyo sang nasuguran nga adbokasiya.
Um, because we cannot uh, expect uh, expect change overnight. Uh, it's it's a it's it's in the long run. Okay, it needs to be done step by step, little by little. So this no plastic policy, though this no single-use plastic policy is one of them. If if everyone sees it, so therefore, uh, we can multiply. We can we can multiply by numbers in terms of uh, supporting this particular cause.
Sini lang man nga simana, ginlunsar ang Plastic Waste Management Project sa tunga sa Bacolod L G U kag German Cooperation. Target sini nga matigayon ang feasibility study agud ma-assess ang plastic waste leakage ukon mga basura nga plastic nga masami indi madala sa landfill kag matukod ang mga nagakaigo nga tikang agod ini ang masolusyonan. Hindi man malipod nga masami mga plastic waste leakage ang nagalabot sa mga kanal, sapa kag baybay nga sarang nagaapekto sa palibot. Sa records ng Department of Public Services, kapin sa fourteen percent sa mga basura, kalabanan diri mga plastic, ang masami hindi man mahakot kag madala sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Kaupod man ang pila ka mga partner organization kag academe, tinutuyo sang Bacolod L G U kag German Cooperation nga mapabaskog pa ang kampanya angot sa pag-reduce, reuse kag recycle sang plastic waste para mapangapinan ang marine biodiversity.
I really thought if you are a superhero, you need a power. But it's not just it, sir. But you need uh, you need the willingness to yourself nga ano gid ba lang gusto mo to save, to save this. Sir, kanami nga hambalon nga ang Gen Z subong. When I say Gen Z, uh, the first comes into our mind is daw ka negative. But no, sir. We are Gen Z, sir. We are aware of what is happening in this society.
Nagapati man ang katapo sang Supreme Student Government nga kun ululupod sa kampanya kontra sa plastic, tanan kita pwede mangin baganihan agud mapangapinan ang palibot.